Hindi ko na babasahin yung mga tao ah. Ito tao na medyo bata pa. Ito strength, power. Ito rin tao na medyo may edad na. Tapos ito rin tao, babae, na medyo class. Tapos pinapakita ko sa inyo para makita nyo rin kung ano yung pinagbabasihan ko. Kayo na magsasabi kung maganda ba o hindi yung sinasabi. Six of Pentacles, nagmamakaawa yung dalawang pulubi, lalaki at babae, nakabaligtad. Pangit ito eh. Kung nakabaligtad, napaganda pa. Unexpected favor or anything that is not earned. So, magpe-penalty or lawsuit, ipapanalo. Ah, talaga, mapaparusahan sila. Pero wala akong nakitang major, major na decision na crack. A sense of justice. Wow. Or grant, receive. Retroactive pay. Baka mag-penalty sila. Tapos ito, isang Knight of Wand, Eight of Strength, institution na yan, a proud, strong, courageous. The power, patience is needed. Pero ito, an illness or death of pet. Tatag. Sino ang matatag? Dapat yung mag-justice eh. Tapos ito, nang makikiusap, pero may penalty. Makikiusap, marunong makiusap eh. Ito isang lalaking kakausapin sa una. Second set tayo, ito yung laban. Isang lalaking medyo may edad na, another na naman. Di ba nga maraming kakausapin doon? Seven of Wands. Four of Cups. Parang mahirap na yan dalawang yan. So, ito ay nakikipaglaban to eh. Readiness to fight, oh. Lumalaban, nilalabanan ng isa yung anim. Pero sa totoo lang, ang balakid ay imaginary lang. Na parang may kalaban, pero sa tutuusin, wala namang kalaban. Kung magbabagsak ng justice at magkakaroon ng problema, actually, wala namang magiging problema. Yun pala yung magiging feeling ng magbabagsak, parang pressured sila at defensive. Kasi Panalo naman siya, tama naman siya. Kaya lang yung posisyon nila ay napakaselan na kailangan ma-maintain at tatagan, may tension. Isang lalaki. Ang Four of Cups, baligtad yan. Negative yan, pero yung negative kasi, pag bumaligtad, nababawasan, kabaligtaran nun, positive eh. Negative niya, pumapositive ng konti. Oh. There are two very different ways. Yung person daw ay inaalok ng isang bagay na tatanggihan niya. So, merong bagay na inaalok sa kanya na tatanggihan niya. For example, magdi-deal sila. A new job, example. Or example, kahit ano. The second, tapos ngayon, papalitan, may i-offer pa rin sa kanya na unexpected. Almost bigla, merong bagong oportunidad na lalabas. POV ko, tanong MTRCB ako. Tapos may iaalok na pangalawa ngayon dun sa tao. Biglang-bigla, makakaisip ng iaalok at pangalawa may iaalok na bagong opportunity na hindi alam ng tao, meron siyang makikitang bagong pagkakataon. So siguro may tama na tatamaan pa ulit, pero lumalabas dun sa mga card, guys, yung mismong nag-i-implement ay nagkakagulo. Iba-iba yung lumalabas nilang decision. Merong magbabagsak nito, papalitan yung offer, tapos ito, makikiusap ngayon, may kinausap. Yung tatag nito, masusubukan. Tapos yung itong isa, parang may kinakalaban siya na anim, pero sa totoo lang, wala naman dapat laban. Tapos meron pang isang lalaki. Kaya medyo tumatagal dahil mismo sila doon ay hindi magkasundo doon sa loob. Iba-iba yung desisyon nilang lumalabas. Eto pa ang isang bagong pakikipaglaban. Wand uli. So talo, pagtatalo, may hininging favor yon. Tapos si tetestingin yung tatag niya. Ang daming pagtatalo. May offer pa. Eto pa, pagtatalo uli. Tignan natin kung itong babaeng ito na malinis, na medyo class, medyo mataas ang pagka-society, ay makakapanindigan. Ito pa isang lalaki. Ang daming tao. Ang daming taong nakita. Pero dito sa una kasi, may isang tao na eh. Pangalawa, may humawak. Tignan.